O ayan guys, dahil ang mahal-mahal ng bilihin, sobrang mahal ng bilihin, Diyos ko Lord, wala na talaga tayong balak pakainin yata nito. Ano na bang nangyayari sa ating bansang Pilipinas? Bakit ganon? Ultimong gulay, ang mahal guys. Ayan. Napakamahal, sobra. Ayaw na tayong pakainin ng kanin, ayaw na rin tayong pag-ulamin. Gulay at bigas ang mahal. Ayan, nagluto kami ng hipon. Naggatang hipon kami guys, na may ano, sitaw at kalabasa at saka ano ba to? Malunggay. Ayan. Ang mahal din ng hipon guys. Ano na bang gagawin natin sa mundo? Ano nang mangyayari sa atin? Kakarampot na kita, halos kulang pa pambili ng ulam. Kasi sa ulam pa lang, kung wala kang 500 pesos, hindi ka talaga makakapag-ulam. Sa bigas, Diyos ko, magkano po ang kilo ng bigas? Kilo ng bigas namin is 60. Pera gaba naman po kasi dun sa mababang presyo ng bigas na parang halos hindi nyo naman po makain. Grabe na yung ano natin, nangyayari sa Pilipinas ngayon. Sana kung ganyan ka taas ang mga bilihin, sana binonggang taas na rin nila yung mga sahod ng mga asawa natin. Kasi kawawa naman talaga tayo. Halos yung kinikita talaga ng mga mahal nating asawa, kulang pa po talaga. Kulang na kulang pa. Plus kung nag-aaral pa ang anak mo, kahit sa public nag-aaral ang anak mo, kulang pa rin ang sweldo. Kaya sana naman, sana naman, bumaba naman, Diyos ko naman. Nakakaawa na talaga, nakakaawa na talaga tayo. 1,000, dalawa, dala mo sa palengke, halos walang matira. Halos budget mo lang sa maghapon ng 1,000. Magkano bigas? Magkano ulam? Magkano ang gulay? 'Di ba, guys? Paano na? Nakakaiyak. Ano bang nangyari? Bakit ganyan? Umabot ng ganyan yung taas ng presyo ng mga bilihin natin. Lalong-lalo na po yung bigas. Nagulat talaga ako sa bigas. Na yung binibili naming bigas is gano'n na kamahal. Halos 8 pesos po yung itinaas ng isang kilo. Sige na nga guys. Sobrang sumasama talaga yung loob ko dahil halos wala nang natitira sa ano, sa sweldo ng mga hubby natin. Kulang pa. Kulang na kulang talaga. Bye-bye muna, baka magkaiyakan pa tayo, sobrang taas ng mga bilihin. Kaya gulay-gulay na lang tayo guys. Oh.